Ayan, good morning mga kaulutan. Yan yung nanalo natin kahapon. Unscratch po siya sa two hits. Ayan, papalakad si Gray. Lalaban uli sa Friday. Two hits uli. Two hits ulutan. Yan naman yung katandem niya para sa Friday. Ayan. Palakad-palakad na lang tayo mga kaulutan. At uh, malapit na ang laban. Hindi na natin pinapagod yung mga manok. Sana swertihin po tayo.